Hi guys! Good evening! We are going to the mall. Ayan, ang daming mga security ni Princess. Yan si, anong pangalan mo? Princess Jane. Ayan ang aming driver, si Diana. Ayan si Princess, dami niyang alalay. Ayan si Lola Latifa.
Queen Latifah. Hello.
And I am the mother.
Kami ang kanyang mga alalay.
Ayan guys, mantakin mo yung mga security niya guys. Pahatid yan sa, ano, sa trabaho. <laughs> Ayos ang aming prinsesa. <laughs>
Dami ng security.
Oh, ayan guys. Ayan.
Saan yung I love Bahrain?
Diyan, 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 diyan. Doon sa ano, pagliko.
Dito sa may gilid. Ayan na.
Ayan guys. Sabi ko sa mga kasama ko guys, magbihis at magpicture kami dyan. Ayan siya oh. I love Bahrain.
Maganda doon siguro sa Muharraq sa pupuntahan namin noon.
Doon sa ano, sa isa town maganda.
Sa may roundabout.
No, ang ganda doon. Ayan guys.
Yung sa malapit sa ano.
Yan, yan.
Diyan sa may roundabout dito sa may King Sa Sardin, te.
7 o'clock kasi yung time niya guys. So,
Sa Sardin ate, di ba yung papasok doon?
hindi ko alam. Diyan sa isa town, alam ko nakapunta na ako doon eh. Maganda dati doon. Kung dito tayo sa lumabas kagabi ni Neng, ayan oh, tatawid lang tayo yung tulay na yan. Gusto mo lakad tayo ulit mamaya?
Na?
<laughs> Susunduin kita ulit. <laughs> Nasundan pa tayo, wala na wala akong sasakyan.
Naglakad ka lang, hindi ka natatakot ate?
Ako? Susanay ako din. Uy, natatakot.
Bagay, wala ka naman sa Pilipinas. Sa Pilipinas matakot ka. Pero dito hindi.
Dito safe pa dito.
Ako, Jen, sanay-sanay na ako dyan. Kasi noon, madaling araw, naglalakad ako mag-isa. Yan.
Ready lang ako. Ready.
Dati papasok na yung mga workers, pauwi pa lang kami na ate mo.
Ng umaga.
Oo.
Part-time kami sa ano, restaurant.
Lalo na pagka mga kasal, mga wedding yung i-attend namin. Ugoy. Tapos papasok kami ng alas 7 ng umaga sa trabaho. Galit na galit yung baba ni Narin sa akin.
Dapat dala ko pala yung tripod ko.
Sabi, ano yan, magpakamatay ka? Sige lang.
Sobra sa trabaho.
Kasi yung, ang sarap noon, Jen, naghahagi sila ng mga pera.
Noon nga daw. Ngayon hindi na.
Pagka may mga kinasal, agoy.
Noon daw, te, pero ngayon hindi na.
Mga yan, at saka bawal na rin daw ngayon, sabi nila. Ano na daw ngayon? May DJ na kasi, yung DJ ng ano, may tubig din. Fountain. Ay, sa baba tayo.
Money works.
Yan guys, nag-adventure kami ng mga roommate namin. Ihatid namin yung aming prinsesa. Yan o. May McDonald's princess oh. Gutom si princess kagabi. Ba't di na lang doon sa McDonald's? Eh, gusto niya daw pizza.
May pizza ba dyan?
Wala, hamburger lang. Ayan, just miss oh.
Ano, wala. Wala nang pizza dun sa tapat natin, no?
Wala na bang pizza sa tapat natin?
Dati mayroon dyan.
Meron, doon binibilhan ni Gabo doon sa may ano.
Pero saan ba bumibili si Gabo?
Ano ba yung binibili?
Ayan, hindi, oh, pizza, Domino's.
Hindi naman yung Domino's Pizza yung binibilhan ni Gabo.
Hindi ko gusto ang Domino's. Mas masarap gusto ko sa Papa John's. Kasi mas nipis lang yung dough.
Eh, wala na nga. Wala nga dyan malapit sa atin. Ay, panya.
Talaga
Hindi na.